Tapos na ang training sa ten thousand volts electric fence ng mga native pigs.
Success ang ating electric fence.
Panahon na para iset up muli ang original at malawak na paddock nila.
Pero malaki yung tiwala ko na sa panahon na ito na magiging okay ang lahat.
Para sila ay lumaya na at mas maging masaya. Tara!
Oh, nahawakan ko na siya.
Okay, ito na yung ating native pig. And uh, so far, natrain na namin sila sa electric fence. Kung makikita nyo, you know, ang layo na ng electric fence natin dito sa ginawa natin. Dito sa cyclone wire, inilayo namin. And so far, hindi siya lumalagpas. I think ready na sila para ibalik natin yung original plan natin na sobrang lawak ng kanilang paddock. And hopefully, una, hindi na sila lalagpas sa electric fence. Pangalawa, kung lalagpas man sila, sana hindi nakasya sila sa hog wire sa ilalim. Pero mabilis lang itong project kung hindi tatakbo ang ating mga baboy. Kaya simulan natin. Dahil matagal na to, ang unang gagawin ay magtabas. Kukunin ko lang yung ibang fence doon sa training house nung nakaraan. Kukunin ko lang yung natitira dito, mga poste. May poste pa dito eh. Kasi diba tinry namin dito silang i-train kasi masyadong maliit para sa kanila. Eh, kailangan lang nating maklear naman. Hindi naman yung sobrang linis. Kasi yung baboy na ang gagawa niyan. Para hindi rin natin sila makita. Kasi di na nakita habang buhay. <laughs> Ang kailangan din kasi maklear yung gilid na paglalapatan ng fence. So magiging diskarte natin yung fence natin. Hindi natin tatanggalin itong training paddock natin kasi ang magiging purpose din nito ay pag kailangan namin manghuli ng biik, hindi namin siya pupersahin dito sa loob ng mismong paddock. Pero papapasukin namin siya dito kasi ito yung naka-cyclone wire. Mas madali sila mahuli at less likely na lumusot sila kung saan saan habang hinuhuli sila. Kaya hindi namin tatanggalin. Itong pinakapinto, bubuksan lang namin ito. And then yung fence natin nakaikot pa rin pa loob. Bisa natin tusukan dito.
Tanggalin ko lang to, kawayan na to kasi nakahara. Okay, nahawan ko na to part na to. Tuloy natin pagtutusok. May mga natira pa naman poste na nakatusok. Ang gagawin ko na lang, iaangat ko na ng konti. May taga-tabas ako sa likod oh. Ha. Tada! <laughs> Wala mo, nababawa sa ginagawa.
Nakaikot na ako at nakaabot na ulit sa kabilang side ng training paddock.
Dito na tayo sa likodan ng training paddock ng Native Pig. Sabi ko sa inyo eh, mabilis matuto ang baboy. At kami ibabalik ng mas malakas.
Nang matapos ang pagpoposte, nilagay na ang rope sa ilalim. Kasunod ako na may dalang mga poste para malagyan ko ang medyo alangan ng lapat at liko ng rope
So ito nakaangat, dadagdagan natin ng poste para mas maganda yung lapat niya.
para less risk ng grounding. Dito sa slope ang marami akong dinagdag kasi unusual ang shape ng lupa.
Kinapos pa, kaya kailangan natin dugtungan. Delikado.
Binuksan namin ang training paddock para pwede lumabas pasok ang mga baboy dito.
Yun.
Kasama rin yan sa lalagyan din natin ng fence.
Ikot na natin to dito sa training paddock. Kaya mo sila ha. Tapos itong pangtaas naman yung ating ilalagay. Uy. Inaatig mo yung baboy. Ano kaya? Itong ating pakulo na ito. Tatagumpay na ba? Kung maghahanap na naman tayo. Tingnan natin mamaya. Oh, pusta na kayo. Maglagay na kayo ng inyong pusta. Off duty. Pero malaki yung tiwala ko na sa panahon na ito na magiging okay ang lahat.
Natapos na ang rope. Kinonect na ang energizer.
Okay. Bago natin sila hayaang kumawala, nabuo na natin yung fence. Tingnan natin. Oh, Jiman, doon ka sa side na yon. Check natin kung may contact para sure tayo. Yan. Check lang natin.
Okay. Good stone. Good sa side ko. Haha. The moment of truth.
Itaboy natin ang mga baboy. Aba, ay ayaw naman lumabas ngayon. Nakailang try kami. Ayaw talaga. Naalala ko ang napanood ko na dapat may pinto na walang kuryente sa paddock para maalala nila na safe spot nila yon.
Ah, uh, doon, doon, labas, labas doon. Uh,
At sa case natin, palibot tayo nakapaglagay.
try natin takpan kung pagkakatiwalaan nila itong uh, green carpet na ating mga biik. Okay. Yan, yan, yan. Oh, doon, doon. Ayaw, pinapalabas kayo. Ayaw yung lumabas. Ah, ito, nagpapatunay lang na effective na yung training natin <laughs> kasi ayaw na nila lumabas dito. Hindi nila nakikita yung daan. Masyado maliit ata yung daan natin.
Tinry ko na silang hulihin para itawid ko na lang sila, kaso ayaw nila. Nag-aalangan din ako pwersahin dahil maputik ay kung tumalsik sa aking uso, ay kainam na.
Ah!
Then naligaw palabas yung isa.
Isa.
Muntik pang bumalik. Akala namin susunod na yung tatlo. Pero doon kami nagkamali. Ayaw pa rin.
Ay, palubas ng tatlo. Itong isa, oh. Nanginginain na dito sa labas. Yan. Ah. Okay, kayo tatlo. Lumabas na rin kayo.
Pinagtulungan na namin tatlo.
Doon, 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 doon. Yeah!
Ayun, lumabas ng sabay-sabay. Tatakbo palayo sila eh.
Ito, mabait. Nakain lang yung tatlo. Tatakbo dito. Ano kaya?
Sinundan ko kagad at baka lagpasan na naman. Pero good thing, okay naman. Mukha namang mag-enjoy sila dito dahil malawak na ang area nila.
Itong dalawang uh, baboy na to, maamo. Yung dalawa doon, yun, nakasuksok doon. Kaya pala mahirap silang hanapin pag sila nakakawala. Kasi talagang naka-stay still sila. Tingnan niya. Kahit bato-batuhin sila, hindi sila gumagalaw. Talagang stand still sila eh. Tingnan niya. Ayun o, nandun sila sa gitna. So at least ngayon, malawak na yung kanilang area. Basta sila yung magbe-behave, talagang magiging okay sila dito. Tingin ko may pagka-animal whisperer ito si Jay. Talagang, ah. Pero mukhang maamo naman talaga siya. Yung isang ito. Alright. Ay, yung dalawa. Nakamasid lang oh. Ayun oh. Hoy. Ito yung dalawa, enjoy sila. Yung dalawa. Yun yung pinakamalaki at pinakamaliit eh. Tropa silang dalawa. O baka naman alila nung malaki yung maliit. Kaya sila tropa. <laughs> Tingnan natin kung gaano nila kabilis makiklear itong area. Yan. Linisin lang natin itong kanilang feeder at waterer. Kasi talaga nag-ano na doon eh. Pumutik na doon.
Okay, yan yung dalawa. Yung dalawa, andun pa rin oh. Magtropa talaga yung dalawa eh. Oh.
Ano, may tubig doon.
Hmm. Kaya talagang pag nakawala at sumuot yan, hindi mo sila kita, hindi sila magpaparamdam hanggang umalis ka.
May tubig.
Walang nagtatangkang lumabas dahil sila ay sanay na sa electric fence. Success! Success! Success ang ating electric fence.
Oh, itong isang biik, inom siya eh.
Oh, bigyan natin ng feeds kung lalapit sila. Oh, ito ang feeds oh. Good, good.
Ayun na, nalapit na yung dalawa oh.
Good.
Yung dalawa, kumain na. Yung dalawa, nakatago pa rin. Bahala kayo dyan.
So lang, buti naging okay na yung ating uh, native pig. Sabi ko sa inyo eh, kami ay magbabalik ng mas malakas at matagumpay sa aming plano. Abangan nyo yung mga sunod nating uh, mga content about sa ating native pig. Sana mag-behave sila ng tuloy-tuloy at sana dumami sila in the future. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!
Kung naghahanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Mmm, sarap! Woo!
Hindi na kayo!
Yeah!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chores sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!